So ayan, nandito tayo sa bakuran ng Bahay Kubo sa Puning Cave. Yan, dito yan sa Barangay Bayabas, D R T Bulacan. Ayan. Yun o. Pansin ko yung puno na to. Ito yung tinatawag na bilukaw. Ayan. Pero maliit pala siya. Lumalaki ng malaki. Katulad nung nakita namin nakaraan dati sa ano, sa Kalawakan. Nung pumunta kami ng Mount Tanawan three sixty. Ayan. Dami ng bunga ng kalamansi. Laki na. Sarap na ito mag-juice. Pag umaga. Panlinis ng mga bituka. Ayan. Alam nyo ba yung dahon na to? Ayan. Pang-asim yan at namumunga rin. Ayan. Marami ng mga kabataan ngayon, bata, hindi na alam yung puno na yan. Ayan. Ito yung bilukaw. Ayan. Pang-asim yan. Namumunga rin yan. Kung tawagin ni dito'y Santol Gubat. Ayan.
Sa ibang lugar, batuan.
Sa ibang lugar, Batuan. Na, no? Sarap ang asim to.
Sarap yan sa papaitan.
Ayan, papaitan. Bilukaw. Try natin. Ayan. Try natin. Edible naman siya. Ayan, dito tayo sa bakuran ng Bahay Kubo sa Puning Cave. Asim. Ayan. Sa mga naghahanap ng nirerentahang kubo dito sa Puning Cave. Ayan, meron po tayong two packs at pangmaramihan. Ayan, sa Bahay Kubo sa Puning Cave. Bilukaw. Asim. Nawisan ako rin ah. Ayos.